Si U S President Donald Trump ay muling nagbabalik sa kapangyarihan at ang kanyang plano para bawiin ang mga teritoryong unti-unting inaagaw ng China ay kasado na. Hindi rin itinanggi ni Trump ang posibleng paggamit ng puwersang militar. Ito na ba ang modernong pananakop na kinatatakutan ng lahat? Magtatagumpay kaya siya? O haharapin natin ang isang malupit na digmaang magpapabago sa kapalaran ng buong mundo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang bahagi ng mga plano ni Donald Trump na ipinahayag niya noong kanyang inaugural speech na tiyak magdudulot ng malalaking epekto sa global politics ay ang kanyang mga hakbang patungkol sa Panama Canal. Ayon kay Trump, may operasyon daw ang China sa lugar na ito at dahil dito ay sinisiguro niya na babawiin niya ang kanal mula sa gobyerno ng Panama. Sinasabi ng mga eksperto at mga analyst na ang kanyang mga pahayag ay nagpapakita ng intensyon ng Amerika na muling mag-extend ng kontrol at lakas sa isang strategic region. Kasama ng kanyang banta na ibalik ang kontrol sa Panama Canal, muling itinanghal ni Trump ang Manifest Destiny, isang ikalabinsyam na siglong doktrina na nagsasaad na may misyon ang Estados Unidos na palawakin ang teritoryo nito. Ang Panama Canal ay hindi lamang isang pangunahing daanan para sa kalakalan, kundi isang mahalagang piraso ng pambansang seguridad ng Amerika. Ang kanal ay isang artipisyal na daanan na umaabot sa twenty-two kilometro at nag-uugnay sa mga karagatang Pacific at Atlantic. Sa mga nakaraang taon, ang kontrol ng Amerika sa kanal ay nagbago matapos ang mga kasunduan noong nineteen seventy-seven na nagbigay daan para sa pagbabalik buong kontrol sa Panama noong nineteen ninety-nine. Ayon kay Trump, ang mga kasunduan ng Panama at Estados Unidos tungkol sa kanal ay hindi nasunod ng tama at ipinahayag niyang pinahirapan ng proseso ng paglipat ng kontrol ang mga Amerikano. Lalo na ayon kay Trump, hindi rin tinupad ng Panama ang mga pangako nito na hindi papaboran ang ibang bansa, lalo na ang China, sa pamamahala ng kanal. Itinanggi ito ng pamahalaan ng Panama na nagsabing walang anumang kontrol ang China sa kanal. Subalit, may mga Chinese-linked na kumpanya na kasangkot sa operasyon ng mga pantalan sa paligid ng kanal, partikular ang Hong Kong-based na C K Hutchison Holdings, na nag-ooperate ng mga pantalan sa Caribbean at Pacific na bahagi ng mga pasukan ng kanal. Ayon sa mga eksperto, isang seryosong issue ito, lalo na kung ang China ay may kakayahang magdikta ng mga hakbang sa mga pantalan na may kaugnayan sa pagdaan ng mga barkong Amerikano sa kanal.
Hindi lamang ito isang economic issue, kundi isang issue ng pambansang seguridad para sa Estados Unidos. Ang kontrol ng China sa mga pantalan sa nasabing rehiyon ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa mga operasyon ng mga barkong Amerikanong dumaraan sa kanal at magdudulot ito ng epekto sa kalakalan at depensa ng Amerika. Ang Panama Canal ay isang lugar na napakahalaga para sa Amerika. Mahalaga ang kanal sa mga operasyon ng kalakalan ng Amerika. Mula sa mga imports ng sasakyan at iba pang kalakal mula sa Asia, pati na rin sa mga exports ng liquefied natural gas. Ayon kay Marco Rubio, ang piniling Secretary of State ni Trump, kung magkakaroon man ng digmaan o alitan sa pagitan ng Estados Unidos at China, may posibilidad na magbigay ang mga Chinese companies ng utos na isara ang mga pantalan sa kanal, na magpapahirap sa operasyon ng mga barko ng Estados Unidos. Ang ganitong hakbang ay magdudulot ng malaking epekto, hindi lamang sa ekonomiya ng Amerika, kundi pati na rin sa pambansang seguridad nito, dahil ang kanal ay isang napakahalagang ruta para sa pag-import at pag-export ng mga kalakal at kagamitan ng bansa. Ngunit sa kabilang banda, ang Panama ay patuloy na iginiit na sila ay nagbigay ng patas na trato sa lahat ng mga barko na dumadaan sa kanilang kanal, anuman ang kanilang nasyonalidad. Nang magbigay ng mga pahayag si Trump sa kanyang inauguration, agad na naglabas ng reaksyon ang Panama Maritime Authority na nagsimula ng isang audit sa mga kumpanyang may kinalaman sa mga pantalan sa kanal na pinamamahalaan ng C K Hutchison Holdings. Ang layunin ng audit na ito ay tiyakin na ang mga operasyon ng mga pantalan ay naaayon sa mga international standards at hindi nagpapalakas ng impluwensya ng China sa kanal. Kasabay ng mga pahayag ni Trump tungkol sa Panama Canal, nagbigay din siya ng pahiwatig noong mga nakaraan tungkol sa kanyang plano na bilhin ang Greenland mula sa Denmark. Bukod pa rito, may mga ulat na iniisip din ni Trump na gawing estado ng Amerika ang Canada. Isang hakbang na nagdulot ng pangamba sa mga kritiko na nagsasabing ang mga ganitong pahayag ni Trump ay mga hakbang patungo sa modernong imperialismo. Ang retorika ni Trump, ayon sa mga kritiko, ay may potensyal na magbigay ng justification para sa mga aksyon ng ibang bansa gaya ng Russia sa Ukraine at China sa Taiwan na nagtataguyod ng mga territorial claims. Gayun din, sumumpa si Donald Trump na aangkinin ang dagat ng Mexico sa kanyang inaugural speech. Inulit niya ang kanyang intensyon na palitan ang pangalan ng Gulf of Mexico at gawing Gulf of America, isang hakbang na naglalayong itaguyod ang pambansang interes ng Estados Unidos.
Ayon kay Trump, ang bagong pangalan ay mas akma dahil, sa kanyang pananaw, ang Estados Unidos ang may pinakamalaking bahagi ng mga aktibidad na nagaganap sa nasabing karagatan, tulad ng pangingisda, transportasyong pandagat, at produksyon ng langis at gas. Ang Gulf of Mexico, na matatagpuan sa pagitan ng baybayin ng mga silangang estado ng Mexico, Cuba at Estados Unidos, ay may malaking kahalagahan sa ekonomiya ng rehiyon at maging ng buong mundo. May mga nagsasabi na ang motibo ni Trump sa pagpapalit ng pangalan ay hindi lamang simboliko kundi may kinalaman din sa mga ekonomiyang aspeto ng rehiyon. Ang pangingisda at langis ay mga pangunahing industriya sa Gulf at ang Estados Unidos ang nangunguna sa mga aktibidad na ito. Ngunit, sa kabila ng kanyang pahayag, wala pang formal na kautusan o executive order na nag-uutos na pangalanan ang Gulf ng bagong pangalan. Ang kanyang mga pahayag ay tila isang panawagan sa mas mataas na pagkilala sa presensya ng Amerika sa lugar, ngunit walang garantisadong pagbabago sa mga opisyal na dokumento ng ibang mga bansa gaya ng Mexico at Cuba. Bagamat ang mga bansa tulad ng Mexico at Cuba ay hindi obligadong gamitin ang bagong pangalan, makikita na ang isyu ng pagbibigay ng pangalan sa mga maritime area ay isang sensitibong paksa sa buong mundo. Halimbawa, ang Iran at Saudi Arabia ay may magkaibang tawag sa Persian Gulf na nagiging sanhi ng tensyon sa pagitan ng mga bansa. Gayon din ang Japan at South Korea ay may matagal ng issue hinggil sa tawag sa dagat sa pagitan ng kanilang mga bansa. Sa Japan, tinatawag itong Sea of Japan. Ngunit sa South Korea, tinatawag nila itong East Sea dahil sa kasaysayan ng pananakop ng mga Hapones noong nineteen ten nineteen forty-five. Ang isyu ng mga pangalan ay hindi lamang nakatali sa mga bansang may interes sa dagat, kundi pati na rin sa mga komunidad na nakatira malapit sa mga lugar na yon. Ang mga pangalan ng lugar ay may malalim na kahulugan para sa mga tao at madalas ay nakabatay sa kasaysayan at kultura ng mga lokal na komunidad. Ang U S Board on Geographic Names na siyang namamahala sa mga opisyal na pangalan ng mga lugar sa Estados Unidos ay nagsabi na hindi nila hinihikayat ang pagpapalit ng pangalan maliban na lamang kung may matibay na dahilan na susuportahan ng mga lokal na komunidad. Ang pagpapalit ng pangalan ng Gulf of Mexico, tulad ng panukala ni Trump, ay maaaring magdulot ng tensyon hindi lamang sa mga kalapit bansang may sariling claim sa lugar, kundi pati na rin sa mga internasyonal na kasunduan at ugnayan.
Ang mga pahayag ni Trump ay muling nagpapakita ng kanyang estilo ng pamumuno kung saan ang mga ideya at panukala ay inihahayag ng matapang at walang pasubali. Gayunpaman, ang pagtanggap at pagsunod sa mga bagong pangalan ay nakasalalay sa buong mundo at hindi lamang sa Estados Unidos. Kung magpapatuloy ang mga ganitong hakbang, maaaring magdulot ito ng diplomatikong alitan at magbukas ng mga tanong hinggil sa kung sino ang may karapatang magtakda ng pangalan sa mga teritoryo at karagatang may kahalagahan sa global na kalakalan at ekonomiya. Kaalam, sa tingin mo ba ay magtatagumpay si Trump sa mga hangarin niya para sa U S? Pabor ka ba sa mga plano niyang ito? Kung meron ka pang nalalaman kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.